Mga Lods, napasya na naman tayo ulit dito sa Punta Engaño. Itong Emerald Casino Resort sana hotel to, mga Lods, kaya lang nakatingga, di na continue. Sayang. Laki pa naman sana to, tsaka ang ganda. Sa sunod, papasyalan natin to, mga Lods, kung baga i-continue construct to nila. Sayang, ganda nito, Lods. Ganda ng hotel na to. Laki. Pwede nyo i-search, tingnan yung view niya. Sa maganda tong hotel na to. Dalawang kabilaan to, yung parang twin yung building niya. Ang ganda. Siguro pag natapos to, ito yung pinaka main entrance sana nila. Highway pa rin to sa Punta Engaño. Papunta ka dun sa tungong Opon. Tsaka ito naman patungong Dusit Thani, tsaka Sheraton. Ganda nito, Lods.